Yo, at dito mga boss, concern ni sir dito, yung kumakabig kaliwa, lakas, di mabitawan yung manobela mga boss, sinubukan na namin to. At yun, tapos parang kahit tuwid yung daan, matagtag yung da sasakyan mga boss. Tumatalon-talon dito, chinek up kung kaliwaan yung gulong, yung sa ayos pa. Pero ito, litaw na yung fly mga boss. Ayan, natoblong na yung gulong. Dahil kalbo na rin yan mga boss, buti hindi nasabugan si sir dito, kasama niya pa naman pamilya niya. At dito mga boss, pinalagay niya na muna at nilagay namin yung spare tire niya mga boss. Dahil bukas niya na lang daw ipapapalit yung dalawa, papasabay niya na. Tapos in-adjust ko, papabalance niya na rin, tsaka ayan, alignment. Pina-check up, chinek up ko rin yung pangilalim niya mga boss, okay naman lahat. Ah, yun lang, gulong lang talaga, buti naabot niya pa dito mga boss, kundi sasabog to. Kaya na dito mga sir, ah, susubukan muna namin bago umalis si boss para naman tignan namin kung may pagbabago. Dahil kanina lakas talaga, di mabitawan yung manibela. At yun, tumatalon-talon nga mga boss. At dito yan, tuwang-tuwa sir, ah, di makakalain na gulong lang pala yung ano niya mga boss. Dahil expect niya na pangilalim nga yung mga sira. Ayan. Kaya sinabi ko sa kanya, sir, huwag mo nang papatagalan yung gulong dahil delikado talaga yan. At yan. Pauwi na kami dito mga boss at ilang, pailang, uh, uli hindi natin magpa-check up ng gulong at tamang gauge mga boss. Yun.